Hala guys, itong perang to, nalabahan ko, nakita ko sa paglalaba ko, nalabahan ko itong perang to. First time ko nakalaba ng pera sa bulsa ng amo ko kasi hindi ako nag-check ng mga bulsa kasi sanay na ako dito. Sa twelve years ko, nasanay na ako na wala talaga akong pera nakukuha sa mga bulsa nila or nalalabahan. Ala, ito nalabahan ko. Oh. Hindi ko talaga sina, hindi ko alam na may pera, promise talaga guys. Oh, natakot ako. one, two, three, four. one, two, three, four, five, four, five, fifty. At saka isang piso. Ala, ang takot ko talaga. Kaya ayan. Ano ito? Sorry, papatuyuin ko dito kasi hindi ko talaga sinasadya yan. Hindi ko expect or talagang hindi ano sa guni-guni ko kasi sanay talaga ako nang wala akong nalalabhan. Malinis lagi ang mga damit nila bago ilagay sa labahin. E pagkuha ko ng laundry basket, nakita ko iyan. O, ayan lang talaga yan. Ang takot ko.